Ano pong mga hakbang na kailangan po natin gawin upang maiwasan ang paglala ng mga ganitong sitwasyon? Sampung probinsya po ito at ang pinakahuli ay siguradong gugulat po sa inyo. Kaya bago po yan, huwag pong kalimutan na mag-subscribe at mag-iwan po ng inyong komento sa dulo po ng video na ito. Una po sa listahan, Leyte. Isa po itong malupit na paalala na pagbabago po sa klima. Sa simula po, malaki po ang naging epekto ng Bagyong Yolanda sa Leyte noong twenty thirteen. Isa po itong trahedya na tumatak talaga sa puso ng bawat Pilipino. Ngunit sa twenty twenty-five, ngayong taon, makikita po natin ang Leyte ay patuloy po na hinahamon ng mga epekto ng pagbabago ng klima. Ang mga sakunang dulot po ng bagyo at pagbaha ay naging isang bahagi po na ng buhay ng mga taga-Leyte. Pero ngayon po, no, ang mga residente ay nagsasabing mas malala ang nangyayari. Mas mahahabang tagtuyot at uh, malalakas po na ulan. Tumataas din po ano, ang level ng dagat at habang tumatagal, ang kanilang mga bukirin po ay unti-unting nauubos. Kaya't ang mga magsasaka ay nahihirapan din pong mag-ani. Ang agrikultura po sa Leyte na siyang pangunahing kabuhayan po ng tao ay unti-unting nawawala. So dahil po dito, maraming tao ang nagiging dependent sa gobyerno at sa mga dayuhang tulong. At ito po ay nagsasanhi din ng matinding kahirapan. Kung hindi po magbago ang pamamahala at hindi po maprotektahan ang ating kalikasan doon, ako po, may malaking posibilidad na magpatuloy po ang pag-usad ng Leyte sa landas po ng paghihirap. So wag naman sana, ipagdasal lang po natin na sana'y again makabangon at uh, hindi na po lumala, no, ang mga epekto ng mga ganitong kalamidad. Pangalawa po sa listahan ay ang Maguindanao del Norte. Isa po itong lugar ng pagtutunggali na at uh, kahinaan. Mas lalo po itong pinalala ng kahirapan at ang kakulangan po sa infrastruktura at edukasyon. Walang ganap po na industrialisasyon at ang mga tao ay umaasa lamang po sa mga agrikultura at uh, mga humanitarian aid. So kung patuloy po na mangyari ito, hindi po malayong mawalan ng ganap na pag-asa ang mga mamamayan ng Maguindanao del Norte. Pangatlo po sa listahan ay ang Pampanga, ang malupit na lupa ng lupa. Pampanga po ay isang probinsya na masasabi po nating may malaking kontribusyon sa ekonomiya ng Pilipinas, lalo na po sa sektor ng agrikultura, ng turismo at uh, komersyo. Ngunit sa likod po ng mabilis na pag-unlad na ito, may matinding problema na unti-unting lumalala. Ang subsidence o ang paglubog ng lupa na sanhi po ng sobrang paggamit ng tubig mula po sa ilalim ng lupa para sa agrikultura at uh, industriya ay nagiging seryoso po na isyu sa Pampanga.
Sa mga syudad po ng San Fernando at uh, Angeles, makikita po natin ang mga kalsada ay nagiging mababaw at uh, may mga bahay na bumabagsak din. So habang ang agrikultura po ay patuloy na naapektuhan ng mga pagbaha, nawawala na po ang pagiging fertile ng mga lupa. So kung patuloy po na mangyari ito, ang Pampanga po ay mauurong sa pagiging isang mga sentro ng uh, negosyo at komersyo. At baka po may magpatuloy or magtuloy-tuloy po ng pagbaba ng kalidad ng buhay sa probinsya. Pang-apat po dito, ang Batanes. Ang Batanes po ay isang paraiso na kung saan po ang mga kababayan natin, no, mga Ivatan, ay may kasaysayan po ng matibay na pananampalataya at pagtutulungan. Ngunit sa kasalukuyan po, no, ang Batanes ay naharap po sa isang matinding banta. Pagtaas po ng lebel ng dagat at malupit na bagyo na pumapalakas taon-taon. Ang mga isla po ng Batanes ay unti-unting nasisira at nawawala dahil po sa hindi maiiwasang epekto ng pagbabago ng klima. So kung hindi po matugunan ang isyu ng uh, pagprotekta sa kalikasan, ang uh, pagpaplano po sa mga kalsada at kabahayan, mawawalan po ng tunay, no? Ang tunay na kagandahan ng Batanes. Panglima po dito ang Sulu. Ang Sulu po ay kilala bilang isang lugar ng uh, madugong alitan at ang ekonomiya po ng probinsya ay nakasalalay sa mga kabuhayan ng mga tao na umaasa sa mga natural na yaman. Ngunit ngayon nga po, no, ang Sulu ay patuloy po na nahaharap sa mga banta ng pagmimina, no, mga illegal poaching at uh, overfishing at ang patuloy po na pagbagsak ng mga teritoryo. Ang mga baybaying dagat po sa Sulu na kilala po sa kagandahan ay unti-unting nawawala dahil po sa mga maling gawain ng tao. Ang mga kalamidad at labanan ay nagiging dahilan kung bakit ang buhay sa Sulu ay nagiging mas mahirap. Kung hindi po ito matutugunan, ang Sulu po ay magiging isa sa mga pinakamahihirap na rehiyon sa bansa. Pang-anim po dito, ang Camarines Sur. Ang Camarines Sur po ay matagal nang kilala bilang isang destinasyon ng mga turista. Ngunit sa likod po ng kagandahan nito ay may mga problemang hindi nakikita na talagang napakarami. Ang mga kalamidad po tulad ng mga bagyo, baha at deforestation ay nagiging sanhi po ng pagbaba ng kabuhayan sa probinsya. So habang patuloy po na dumarami ang uh, bilang ng mga turista, hindi naman po nakasabay ang mga lokal na gobyerno sa pagpaplano para sa mga infrastruktura at pangangalaga po sa kalikasan. So kung hindi po ito matutugunan, mawawala po ang natural na yaman at mababawasan ang kita mula sa turismo. Ang Camarines Sur po ay posibleng maging isang biktima ng overtourism kung saan po ang mga natural na yaman ay nauubos ng hindi inaasahan.
Pangpito po, ang Palawan. Ang Palawan po ay tinuturing na isa sa mga pinakamagandang lugar sa Pilipinas. Puno po ng likas na yaman at biyaya ng kalikasan. Ngunit sa kabila po ng kagandahan nito, ang Palawan po ay nahaharap sa matinding panganib dahil po sa overdevelopment, illegal logging at overfishing. Ang mga reef system sa Palawan po ay unti-unting nauubos dahil po sa mga maling gawain ng tao. Habang tumatagal, ang mga isla ng Palawan ay posibleng mawala ng kabuluhan. So kung hindi po magtutulungan ang mga lokal na pamahalaan at mamamayan upang protektahan ang kalikasan, ang Palawan po ay maaaring mawala sa mapa ng mga tourist destinations. Pangwalo po dito, ang Agusan del Sur. Ang Agusan del Sur po ay kilala sa mga makakapal na gubat or kagubatan at malalawak po na puno ng kahoy. Ngunit sa likod po ng kagandahan nito, ang illegal na pagmimina at uh, logging ay talagang nagpapalala, no, sa pagkasira po ng kalikasan. So ang mga ilog pa yung maapaw at ang mga sakuna ay patuloy po na nangyayari sa mga lugar na ito. Ang mga katutubong komunidad po ng Agusan del Sur ay may mahabang kasaysayan ng pangangalaga sa kalikasan. Ito po ay nawawala, no, sa kanilang mga tahanan dahil po sa malupit na epekto ng pagmimina at iba pang mga gawain ng tao. So kung hindi po ito matutugunan, ang Agusan del Sur ay maaaring magdanas po ng pagkawasak sa mga susunod na taon. Pangsyam, Zambales. Ang Zambales po ay isang probinsya na matagal nang naapektuhan ng pagmimina. Ang malaking kumpanya po ng pagmimina ay may malaking epekto po sa kalikasan, particular na po sa mga kagubatan at mga ilog. Ang kalikasan po ng Zambales ay pinipinsala po ng labis na pagmimina na nagiging sanhi po ng landslides at uh, pagbaha. So ang Zambales po ay nahaharap sa isang malaking dilema. Pagpapaunlad ba o pangangalaga sa kalikasan? Kung hindi po maagapan ang problema nito, ang Zambales po ay maaaring mawalan ng kabuhayan at mga likas na yaman sa susunod na taon. At panghuli po dito, ang Northern Samar. Ang Northern Samar po ay isang probinsya na hindi po gaanong napapansin. Ngunit ang mga residente nito ay dumaranas ngayon ng matinding kahirapan at krisis. Palagi po silang tinatamaan ng mga bagyo at dahil po sa kawalan ng mga infrastruktura, nahihirapan po silang makabangon. Ang agrikultura po ay nagsimula ng bumagsak at ang mga tao po ay nagiging dependent na lang sa mga ayuda mula sa gobyerno. So sa patuloy po na pagtaas ng bilang ng mga tao na umaalis sa Northern Samar upang maghanap po ng mas magandang buhay sa ibang lugar, ang probinsya po ngayon ay unti-unti pong nawawala sa mapa ng mga lugar na may potensyal. So kung walang intervention, ang Northern Samar po ay maaaring magsimula ng isang masakit na pag-urong.
Ang mga probinsya po na ito ay nagsisilbing paalala lamang po ng ating bansa ay humaharap ngayon sa malalaking pagsubok. Ngunit hindi pa po huli ang lahat. Kung mat- magtutulungan po tayo, mga mamamayan, no, mga lokal na pamahalaan at ang buong bansa, maaari po nating maiwasan ang mga sakunang ito at maprotektahan ang ating kalikasan. Finally, ka-curious, nais po nating mapagtibay ang ating spiritual na pananaw ukol po sa mga hamong ito. Ang mga bagay na ito po ay hindi lamang usapin sa kalikasan at, at gobyerno. Ang ating pananampalataya din po at ang ating mga pagkilos ay may malaking epekto sa ating hinaharap. So, ang mga aral po mula sa Biblia ay nagpapakita po sa atin ng kahalagahan ng pagiging mabuting katiwala ng kalikasan at ang pagtutulungan po upang maiwasan ang ganitong mga sakuna. So, ito po ka-curious, no? Tatalakayin naman natin ngayon ang pananaw ng simbahan at ng Biblia ukol sa mga pagsubok na ito na nararanasan ng mga probinsyang ito. Ano kaya po mga aral maaari nating matutunan mula po sa panana- ating pananampalataya? At paano po natin malalampasan ang mga pagsubok na ito sa pamamagitan po ng dasal, pagtutulungan at pag-asa sa Diyos? Ka-curious, sa tuwing tayo po ay nakakaranas ng matitinding pagsubok, tila ba ang mga tao po ay nawawala sa kanilang pag-asa? Ang mga kalamidad po, no, pagkasira ng kalikasan at ang paglago po ng kahirapan ay nagiging sanhi po ng matinding takot at uh, pangamba na rin sa mga tao. Pati na rin po, no, sa ating mga kababayan na nanirahan po sa probinsyang nabanggit natin. Ngunit sa kabila po ng lahat ng ito, tinuturuan po tayo ng Biblia na, na hindi po tayo nag-iisa sa ating mga laban. Sinasabi nga po, no, sa Psalms thirty-four verse nineteen, mababasa po natin dito na marami ang mga pagdurusa ng matuwid, ngunit inililigtas sila ng Panginoon sa lahat ng ito. So ito nga po, Ka-Curious, ang mga pagsubok ay hindi po maiiwasan. Lahat po tayo ay dumaraan sa mga pagsubok na magbibigay po sa atin ng sakit, no, ng takot at uh, paghihina. Ngunit tinitiyak po sa atin ng Diyos na hindi po tayo pababayaan. Ang mga pagsubok po na ito ayon po sa ating pananampalataya ay again, no, mga layunin na may layunin upang tayo po ay mag, mapagtibay, no, at uh, magtiwala sa Kanya. So siya po ang ating tagapagligtas na magbibigay po ng lakas at mag-aangat po sa atin mula sa ating pinagdadaanan. Ang Diyos po, no, bilang mga ating tagapagligtas ay isa pong mensahe na paulit-ulit na binibigay din o binibigyan din po ng Biblia. Na sa bawat kalamidad po, nag-aanyaya ang Diyos sa atin upang magtiwala at sumampalataya sa Kanya, na siya ang magdadala sa atin ng kaligtasan. So habang ang Diyos po ang ating tagapagligtas, tinuturuan din po tayo ng Biblia na tayo po ay bilang, or tayo na bilang mga tao ay may papel po ng gampanan sa pagtulong sa isa't isa. Ang ating pong pananampalataya ay hindi lang po dapat na nakatuon sa personal na relasyon sa Diyos, kundi sa pagpapakita din po ng pagmamalasakit sa kapwa.
Maliwanag po yan na sinasabi ni San Pablo, First Corinthians chapter twelve verse twelve, na sapagkat kung paanong ang katawan ay iisa at may maraming mga bahagi, at ang lahat ng bahagi ng katawan, bagamat marami, ay isa lamang katawan. Gayon din kay Kristo. So pinapakita po ng talatang ito na ang bawat isa po sa atin ay may papel po na ginagampanan sa ating komunidad. Tinuturuan po tayo ng Biblia na magtulungan, no, at magdamayan, lalo na po sa panahon ng kalamidad at paghihirap. So kung ang bawat isa po sa atin ay magtutulungan at uh, magpapakita po ng malasakit sa kapwa, ako po, tiyak na mas magaan po ang pagdanas ng mga pagsubok. So kung bawat isa po sa atin ay magbibigay ng tulong, hindi lamang po sa material na bagay, kundi pati na rin po sa moral at uh, spiritual na aspeto, magkakaroon po tayo ng lakas at pag-asa upang malampasan po mga pagsubok. Sinasabi nga po in Matthew twenty-five verse thirty-five to forty, sinasabi dito ng ating Panginoong Jesucristo na sapagkat ako'y gutom at binigyan ninyo ako ng pagkain. Ako'y nauuhaw at binigyan ninyo ako ng inumin. Ako'y isang banyaga at pinatuloy ninyo ako. Ako'y hubad at isinuotan ninyo ako. Ako'y may sakit at dinalaw ninyo ako. Ako'y nasa bilangguan at pinuntahan ninyo ako. So ito nga po, Ka-Cures, ang mga mensahe po ng talatang ito ay malinaw. Ang pagtulong po sa ating kapwa, lalo na po sa mga nangangailangan, ay katumbas ng pagtulong kay Kristo. So ito rin po ay isa sa mga pinakamahalagang aral na itinuro, na itinuro mismo ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya sa kabila po ng mga kalamidad na nararanasan po ng mga probinsya na ito, tinuturuan po tayo ng ating pananampalataya na magtulungan at magmalasakit sa bawat isa. Sa mga pabago-bago pong kalikasan, pagbabago po sa ating kapaligiran at ang ating mga pagkakamali bilang tao ay maaari pong magdulot, no, ng kalungkutan at takot po sa ating mga puso. Marami po sa atin ang nadarama ang kawalan po ng pag-asa dahil po sa mga matinding pagsubok. Ngunit ang pinakamahalagang aral po ng ating pananampalataya ay ang pagpapatawad ng Diyos. Na sa kabila po ng ating mga pagkukulang, patuloy po tayong iniibig ng Diyos. Yan po ay napakalinaw na sinabi, no? In First John chapter one verse nine, kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, tapat at matuwid siya upang patawarin tayo sa ating mga kasalanan at lilinisin tayo mula sa lahat ng kalikuan. So ito nga po, Ka-Cures, na sa kabila po ng lahat ng ating pagkakamali, tinuturuan po tayo ng Diyos na siya ay tapat na magpapatawad sa atin. Kaya hindi po tayo dapat mawala ng pag-asa. Ang Diyos po ay patuloy na mag-aabot ng kamay upang tayo mapatawad at mapanumbalik sa kanyang biyaya. So sa mga panahon po na ito ng pagsubok, no, ang pag, uh, sa paghihirap, ang pagpapatawad po at pagpapakumbaba ay nagsisilbing sandigan po ng ating pananampalataya. Ang ating relasyon po sa Diyos ay hindi po nakabase sa ating sariling kabutihan, kundi sa kanyang hindi matitinag na pagmamahal at pagpapatawad sa atin. Kahit kung tayo po ay dumaan sa mga pagsubok, Ang unang hakbang po ay ang paghingi ng tawad at uh, pagpapakumbaba sa harap po ng Diyos. So minsan po, no, ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay ay nagsisilbing pagsubok din po ng ating pananampalataya na sa pagkakataon ng mga kalamidad, bagyo at iba pang mga sakuna, madalas po nating tinatanong sa ating sarili, bakit ganito? Bakit pinayagan ng Diyos sa mga ganitong bagay? Ngunit sinasabi po dito in Matthew seventeen verse twenty, tinutukoy po ng ating Panginoong Hesukristo ang kahalagahan ng pananampalataya. Sinasabi niya nga dito na sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo, kung kayo'y may pananampalataya na kasing liit ng buto ng mustasa, ay masasabi niyo sa bundok, lumipat ka rito at lilipat nga siya. At walang bagay na magiging imposible sa inyo. Naku po, kasing laki lamang ng butil ng mustasa. So ang aral po na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pananampalataya sa Diyos. Kung tayo po ay magtiwala at uh, magtiwala lamang sa kanyang plano, kahit po ang mga pinakamalalaking pagsubok sa kanya, ay naku po, sa atin ay kayang-kaya nating pag- pagtagumpayan. So ang pananampalataya po ay hindi nangangahulugan na wala ng pagsubok. Kundi ito po ay nagiging gabay sa atin upang magpatuloy sa kabila po ng lahat ng paghihirap. Sa bawat pagsubok po, ang Diyos ay naglalagay ng pagkakataon para tayo po ay lumago sa pananampalataya at magtiwala po sa kanyang plano para sa atin. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Ang ating mga pagsubok, naku po, ay isang paraan ng pagpapalakas ng ating pananampalataya at pagtutok sa Kanya. So ayan po, Ka-Curious, ang mga pagsubok at kalamidad, no, ang dasal ay isa pong talagang mahalagang bahagi po ng ating espiritual na buhay. Ang pananalangin ay hindi lamang po paraan upang humingi ng tulong sa Diyos, kundi isang paraan upang tayo po ay magtiwala sa Kanya at tanggapin po ang Kanyang kalooban. Well, maliwanag nga po na sinasabi in Philippians chapter four verse six to seven, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagpapasalamat ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maabot ng isip ng tao ay mag-iingat sa inyong mga puso at mga isipan kay Kristo Jesus. So dito nga po, Ka-Curious, ang dasal talaga ay hindi lamang po isang panawagan sa Diyos, kundi talagang isang paraan upang magkaroon po ng kapayapaan. Sa kabila po ng ating mga pinagdadaanan ay binibigyan po tayo ng lakas ng Diyos upang malampasan ito. Sa pamamagitan po ng ating panalangin, natututo po tayong magtiwala at magpasakop sa kalooban ng Diyos. So ayan po, Ka-Curious, sa kabila po ng lahat ng mga pagsubok at kalamidad, tayo po hindi nag-iisa. Ang ating pananampalataya po ay isang gabay na magdadala po sa atin sa pag-asa, lakas, sa tagumpay.
Magsama-sama po tayo pong magdasal at magtulungan para sa ating mga kapwa. Ang Diyos po ay tapat at magbibigay po ng kapayapaan sa ating mga puso. Magdasal po tayo, no, at uh, ipasa Diyos po ang lahat ng ating mga pinagdadaanan. Siya lamang po ang may kapangyarihan upang magbukas ng mga pintuan ng pag-asa at magbigay din po ng solusyon sa ating mga problema. Nako po, naway ang bawat hakbang po natin ay maghatid sa atin sa mga mas magandang bukas sa ilalim po ng kanyang biyaya at pagmamahal. So this is Mister Curious. Again, huwag pong kalimutan na i-like at i-subscribe ang ating channel at i-share nyo rin po upang mas marami pang maabot nito. God bless po sa ating lahat.